Hi guys! In this video nga po pala ay gusto ko lang sagutin yung nagtanong. At ito po ay about A/B testing. Ayan po, ang nagtanong po doon sa aking comment section, doon po sa aking tutorial about A/B testing. Ayan, si Ma'am Maria Cristina B. Lanwang. Ayan po. Paano kapag wala sa media setting, wala yung A/B testing? Hindi ko ma-off. Wala na tuloy akong kita sa Reels. Hi ma'am, pareho tayo. Ako po in-off ko rin po at para po hindi ko rin <laughs> nagustuhan kaya in-off ko na lang po. Ito ma'am, at pwedeng pwede nyo naman pong i-off at ituturo ko po sa inyo. Ito po, paano po i-off yung, meron po kasing nagtanong doon sa aking comment section, paano po yung i-off yung A/B test. Ayan po, i-click nyo, halimbawa po, mag-share kayo, gagawa kayo ng reel at isi-share nyo. Click nyo lang po. Ito po, ituturo ko po paano nyo i-off. Halimbawa, ito yung reel nyo i-upload. Ayan. And then next, kasi mag-upload kayo. Ayan, bago nyo po i-upload yung reel, ayan, lagyan nyo po muna ng description and ng hashtag. And then sa baba po, ayan, see more settings. Ayan, nakalagay po, A/B test. Ayan po, yung pong parang arrow na yan, click nyo lang po. After nyo pong mano yung arrow, ganyan po ang lalabas. Auto A/B testing po, i-click nyo. And then yan po, kung i-off nyo po, halimbawa naka-on, i-off nyo lang pong ganyan. Kung gusto nyo namang i-on, ay di ganyan, gawin yung blue. At si ate, yung nagtanong, or si sir, si ma'am, ayan po, i-off nyo po, ganyan. Ayan po, nandyan pa rin po yung A/B test. Kung gusto nyo pong i-on or i-off, andun pa rin po. Yun lang po at sana po ay nakatulong. Maraming salamat po.